Good morning mga kalapatid. Ayan, tanghali na. Mataas na yung sikat ng araw pero wala pang dumadating na kalapati natin mga kalapatid. Baka dyan na sila kumain, no? Merong mas malapit na barko na dumaan. Ayan, oh. Yun kasi yung platform, yun. Yun sa may bandang hulihan na yan. Tapos yan, yan. Yan yung ating mga kalapati na iwan mga kalapatid. Hindi sumama sa atin kahapon sa kagabi ang lakas ng hangin sa kaalon mga kalapatid. Pa 2 days na yan dyan sila. Hindi ko alam uli mga kalapatid kung saan sila kumakain mga kalapatid dahil walang sumunod dito sa atin ngayon. Oh. Update ko na lang kayo mga kalapatid kung ano ang magiging sitwasyon nila doon pagbalik natin. Yan ang nagiging problema ko sa mga kalapati mga kalapatid pag naiiwan sila sa platform. Good morning uli mga kalapatid. Ayan, nandito malapit kami sa may isla na ito mga kalapatid. Kasi nung nakaraang araw mga kalapatid ay malakas ang alon saka malakas ang hangin. Dito kami kumukubli kapag malakas ang hangin mga kalapatid. Kaya yung ibang mga kalapati natin ay naiwan talaga doon mga kalapatid. Tapos maya-maya mga kalapatid, habang ako ay naghihintay sa kanila, may dumaan na mga kalapati mga kalapatid. Ito yung ating mga kalapati mga kalapatid, pero hindi sila bumaba at hindi ko alam kung bakit. Alam ko gutom na sila pero bakit hindi sila bumaba? Malamang ito ay bumababa sa ibang barko tapos ay na tinatangka silang hulihin. Kaya parang umiilap sila mga kalapatid. At maya-maya mga kalapatid, pagkatapos ko ng tanghalian, ito nakita ko yung bato-bato at itong ibang kalapati natin mga kalapatid ay nandito na. Ayan oh. Gusto na silang kumain mga kalapatid, kaso lang si Kulit ay kinukulit sila mga kalapatid. Pag bababa sila, hinahabol, inaaway niya. Nandun pa rin yung isang bato-bato, hindi pa rin bumababa kasi hinahabol ni Kulit. Kaya ang gagawin ko dito mga kalapatid ay huhulihin ko muna si Kulit. Babalik ko dun sa kulungan para makakain na yung ibang mga kalapati natin. Pero palagay ko mga kalapatid, itong mga kalapati natin ay lumalanding sa ibang barko at binibigyan ng pagkain, pero tinatry siguro silang hulihin mga kalapatid kasi parang naglilinga-linga sila at umiilap sila mga kalapatid. Pansin ko talaga sa kanila parang umiilap sila pag ganito. Kaya duda ko talaga pag bumababa sila sa ibang barko at binibigyan sila ng pagkain, tinatry siguro silang hulihin mga kalapatid, lalo na ibang mayroong mga singsing. Ayan mga kalapatid, kukunan ulit pa natin ng ibang pagkain at huhulihin natin si Kulit. Maya-maya mga kalapatid, kunin muna natin si Kulit, ilagay natin doon sa kulungan. Ayan mga kalapatid, madami na sila. Ayan na, dumating din dito mga kalapatid.
Nagutom sila doon mga kalapatid, sumunod na rin dito. Oh. Kinulong muna natin si Kulit para bumaba sila mga kalapatid, para kumain. Wow, kuha pa tayo ng pakain mga kalapatid. Ayan nga yung bago mga kalapatid, oh, sumunod din dito. Bibigyan muna natin silang pakain mga kalapatid. Yan yung bagong tukod mga kalapatid, oh. Parang grizzle. Lawit yung pakpak niya mga kalapatid. Umiilap sila mga kalapatid. Duda ko ay bumaba ito sa ibang barko. Tapos tinatangka silang hulihin. Kaya umiilap sila ng ganyan mga kalapatid. Nagugulat sila, oh. Kasi maraming barko dito mga kalapatid. Siguro binibigyan din ng pagkain pero tinatangka siguro silang hulihin. Lalo na mayroong mga singsing. Kaya umiilap sila mga kalapatid. Alis muna tayo dito mga kalapatid kasi nakukuhan sila. Natakot mga kalapatid, oh. Mga kuwan yung mga ulo nila, oh. Iyaan muna natin silang kumain dito mga kalapatid, ha. Ngayon lang mga kalapatid, thank you naman at nandito na yung iba. Pero marami pang wala mga kalapatid, wala pa yung iba dito. Pero marami nang nandito ngayon. Yung bato-bato hindi pa bumababa. Ayun lang mga kalapatid. Thank you, thank you naman. Update ko kayo maya-maya kung may darating pang iba mga kalapatid. Ayan, tumatakbo na kami mga idol. Yan lang yung isla na pinagtataguan namin dito. Kapag medyo malakas ang alon. Maiksi lang siya pero nakakaharang na rin sa malakas na alon.
Update ko kayo mga kalapatid. Baka bukas na ng umaga. Nandun yung lahat mga kalapati natin. Good morning mga kalapatid. Ayan, nandito pa rin yung mga kalapati natin talaga mga kalapatid. Good morning, good morning, good morning. Nandito na tayo uli sa site mga kalapatid. Ayan, thank you, thank you. Nandito pa rin sila. Patuloy, patuloy tayo mga kalapatid sa pag-alaga ng kalapati. Hindi sila umalis mga kalapatid. Ayan. Kumakain na sila mga kalapatid. Yung iba medyo nahihiya pa. Sobrang aga kasi natin pinakain mga kalapatid. Kasi ang iba talagang gutom na gutom na. Ayan lang mga kalapatid. Thank you for watching. Please follow, like, and share. Dito rin yung ating isang tukod na hindi malaman kung anong kulay nito mga kalapatid. Ayan. Kung sa YouTube ka nanonood mga kalapatid, please subscribe. At kung sa Facebook ka naman nanonood, please follow, like, and share mga kalapatid. Bye bye. God bless. Mabuhay po tayong lahat mga kalapatid.